Ayan. Sobrang putik po. Oh. Hmm? Sobrang putik. Ayan. Ayan yung anak ko naglilinis. Ang daming ano. Ang daming putik po. Oh. Talagang maputik. Sobrang putik po kasi galing nga galing baha. So, ayan ang iniwan. Putik. Puro putik talaga. Ayan po. Oh. Sobrang po talagang putik dito. Ikot tayo. Po, yan po talaga nangyari. Puro putik. Ang dami pong kahoy na iwan. Ayan, kahoy. Bali, ano po yan? Yung mga naanod. So, dito sa ba-, lalim ng bahay namin. Kaya yun. Naglinis yung ano ko. Yung naglilinis siya kasi ano, Sabado kasi ngayon eh. So, walang pasok. Kaya siya naglilinis. Mm, ano po dito? Sobra. Ang daming basura. Talagang yun, baha talaga. Ayan, mga water lily. Ayan. Ano, nangyayari pag ano dito sa amin, pag binabaha, ang daming basura. Sobra. Linis dito, linis doon. Talagang buong, ano, ay hindi lang naman kami ang ganito. Lahat kami talaga dito sa aming barangay pag bumabaha, ang daming basurang naiiwan. Kaya yung galing sa ano, yung sa inaano ng tubig, so dito sa amin talaga bumabanda. Naiiwan talaga sa amin. Kaya ganun po talaga dito eh. Ayan, sobra. May mga kahoy. Tapos, ah, may basura. Ay, may mga plastic. Ayan, mga plastic. Kung ano-ano. Putik, plastic, dahon, mga mga bottle, ayan. Mga bottle. Naiiwan talaga sa amin. Kaya kami naglilinis.
Ayan po. Oh. Oh, namamatay po yung mga ano, damo.